Bigay ni TNT.
TNT <laughs> reveal.
Maagang pa-Father's Day niya kay Bronaldinho.
Ano po, mga bro, mga sis.
Oh, buksan mo na.
Wireless na ano po ito.
Yan si TNT, oh.
<laughs>
Kaway-kaway TNT.
Ayan, oh. Wireless po, yan.
Yan. Wireless para daw pag kumanta si Bronaldinho, hindi na magano.
Pag kumanta po, wala nang sagabal. Ayan po, oh. Wireless na yan. Hindi kagaya po yung ginagamit namin dito, yung ano po kasi yun, eh, may wire pang nakakabit. Mahirap sagabal. Pagka ito po, wala na. Tsaka minsan nagpi-feedback ito, hindi na po. At saka rechargeable. Hindi na po ito kailangan pang ano, palit-palitan ng battery. I-charge lang parang cellphone po. Pag lobat na, i-charge siya. Ayan po. Tsaka ano po, dalawa. Pagka pwede kayo mag-duet, sabay. Hindi na maghihiraman. I-on lang po. Ayan po. Kaya maraming maraming po salamat kay ano, Mr.
TNT.
TNT. <laughs> Thank you very much. Ayan po. Sa ulitin daw. <laughs> Ayan po. Oh. Magandang biyaya po ito yung nakaraan, ano, shoes. Ngayon naman, microphone. Ayan.
Ayan, buksan mo.
Ayan po. Ayan. Okay na po ito. Naka-charge na po ito. Pwede, pwede na pong gamitin. Ayan po. Blue. Ang pinaka ano nito. Ayan. Maganda po. Tsaka ano siya, mga brosis, magaan po. Hindi siya mahirap. Hindi mangangalay yung kamay nyo rito pag kumakanta po kayo.
Parang walang laman.
Oo nga, yan. Gaan lang niya, oh. Ayan po, oh.
Oh, anong masasabi mo kay TNT?
Maganda Kulay gold. Ay, maraming maraming pong salamat kay Mr.
Sa ulitin.
TNT. <laughs> Thank you, thank you very much. Ayan po. Sa maagang regalo. Ayan po. Para sa Father's Day. Nalalapit na po palang ano, Father's Day sa mga tatay po dyan. Happy, happy Father's Day po.
Sa lahat ng tatay, lolo, tiyuhin. Yan, happy Father's Day po.
Yung ano po yung iba, tatay na, nanay pa. Kasi po balo eh. <laughs> Kaya po tatay na, nanay pa. Ayan po nangyari kasi balo. Ayan po.
Yan. Siya, maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang pagsubaybay sa aming munting channel. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-like and share and comment po, at pakipindot po ng notification bell para lagi po kayo updated sa aming mga video. God bless po. Ingat po tayong lahat. Bye-bye. Happy Father's Day po sa inyo. Thank you, TNT. Kaway-kaway naman dyan. <laughs>